Tingnan nyo mga kaibigan. Ito maliit pa to. Last year ko lang itinanim tong kalamansi na to. Pero tingnan nyo maigi, itututok ko sa inyo yung camera. Ito mga kaibigan, buko yan. Ayan o. May buko na siya. 1 year lang ha. Continuous lang yung pag-aalaga. Binigay lang sa akin ito ng aming kapitbahay. Actually, nagtanim ako noon last year. 2 years ago, pero hindi siya gumanda. Namatay. Ngayon eto. Meron na siyang <laughs> bunga si. Tingnan nyo. Nakakatuwa to eh. Tapos itong side na ito. Alam nyo mga kaibigan yung kadyos ang tawag nila. Mayroong tumatawag na kadyos. Ito yun oh. Siguro June ko tinanim to o July. Ayan, marami na siyang bunga mga kaibigan. Masarap yung ito pag ganitong sariwa. Pwede mong gulayin parang sitaw. Pwede mong igisa. Lagyan mo ng kahit konting karne ng baboy. Okay lang. Ayan oh, marami na siyang bunga eh. Actually, tinumba ni Ulysses to eh. <laughs> Pero <laughs> ano, nag-survive siya oh. Dumami mga kaibigan yung bunga oh. Tingnan mo nyo, nakakatuwa eh. Oh. Tapos yung sides na yon, kung napapansin nyo dito, itong sides na to, itong malalaking dahon na to, ang tawag dito ay gabi. San Fernando mga kaibigan, dito sa Manila, pag halimbawa bumili ka sa palengke, kasi pag sinabi mo kasing gabi, ang daming klase ng gabi. Pero itong San Fernando, mayroong kulay puti at saka kulay pula mga kaibigan. Ito yung sinasabi ko sa aking kapatid na pag halimbawa, ayan, tingnan nyo mga kaibigan yung ilalim. Dalawang plat lang itong tinaniman ko, pero anong dami. Sabi ko nga doon sa kapatid ko, kasi tol, sabi kong ganun, marami kang alagang baboy. Native, semi-native. Pero mga kaibigan, ito tip ko sa inyo mga kaibigan, kung sino man ang nanonood dito sa aking video na to.
Pag kayo gusto nyo mag-alaga ng native na baboy, oo, tapos mayroon kayong kalahating ektaryang lupa, abay punuin nyo mga kaibigan para hindi na kayo gumastos ng pagkain. Tapos siguro ipa lang ng ano, ng ipa, yung darak ang ibig ko sabihin, di ba? Ihalo mo lang dito kung gusto mong ihalo yung darak. Pero kung gusto mong puro lang, sige, nasa sa inyo mga kaibigan, di ba? Imagine mo kung mayroon kang kalahating ektarya na tanim nito, punong-puno ng ganito. Ay, di ba mayroon kang continuous na pagkain ng iyong native chicken. Ang ganda pa, organic pa yung baboy mo. Oh, imagine mo, at saka ang laman nito mga kaibigan, ha. Ang laman nito, pwede mong merienda. Ha, gawin mong merienda. Yung laman nito, oh, tingnan mo mga kaibigan, oh. May mga laman na yan eh. Masarap ang laman niyan kasi sinahalo yan sa ano, sa nilagang baboy. Imagine mo kung mayroon kang ganito, o kaya gawin mo ng isang ektarya para mayroon kang continuous na pagkain ng <laughs> baboy na native.
Taniman.
Eh, pag mayroon kang native na baboy, pag nagkatay ka, eh, talaga namang napakasarap, di ba?
Sunod kita presyo basta native ang kuan.
Oo, basta't native ang ano, baboy, talaga namang maganda ang presyo. Naalala ko yung ano, yung dating Speaker of the House, si Padilla. Parang tiyuhin yata ni ano yun eh. Tiyuhin yata ni sino tong artista, <laughs> si Robin Padilla. Nagkwento siya na mayroon siyang kalahating ektarya na paligawan ng native na baboy.
Ang baboy.
Parang baboy ramo nga yata yun eh. Alam mo pinapakain niya? Ganito din na oh, San Fernando, saka yung Madre de Agua.
San Fernando.
Tapos ang kanyang ano, halimbawa, bebenta niya na pang lechon eh. Lidyas lechon yung kanyang ano, mga suki.
5,000 lang ang presyo.
Maganda ang presyo ay tsaka mataas ang presyo pag ganun. Pag ganung native na ano, na baboy. Yun, tip ko lang sa inyo mga kaibigan, pag gusto niyo mag-alaga ng ano, ng native na baboy at gusto niyo makapatipid tapos meron kayong espasyo na lupa, damihan niyo ng tanim mga kaibigan yung ano, yung San Fernando. Oh.
Eh di ba yung mga baboy ramo eh.
Hmm.
<laughs> Yung mga baboy ramo, ang pagkain nila, survive sila sa mahabang panahon, pero yan lang ang mga kinakain nila kung ano-ano. Yun mga kaibigan, mayroong bunga ng saging doon sa kabila eh. Yun. Mamaya kukunin ko yan.
Oh, pahinugin yan eh.
Pahinugin na yan mamaya. Meron pa akong saging dito eh. Sa bandaron. Teka lang ha. Puntahan natin mga kaibigan. Puntahan natin mga kaibigan. Dito. Mamaya kukunin ko tong saging na to. Ito meron akong tanim na ano. Ito hindi ko na tinatanggal mga kaibigan itong mga damo na to kasi parang nga sa free range chicken. Ayan yung mga manok. Dito sila pag halimbawa after na mapakain sa umaga. Kanina hindi ko naman nakunan ng video pero dito na sila pupunta. Ang ginagawa ko mga kaibigan, yung mga dahon ng saging, dito ko tinatambak. Tapos pag may time ako, tatanggalin ko. Maraming insekto yun, kakainin na ng mga manok natin.
Manok.
Eto mga kaibigan, mamaya kukunin ko to eh. Yan oh. Baka <laughs> ayan, nakita nyo mga kaibigan, tika malabo yung ano eh. Ayan oh. Kukunin ko mamaya, magulang na yan eh. Yan, puno ng saba. Ito saba din. Saba din tong yung aking ano na to, isang puno na to. Doon sa banda ron may saba din. Ito naman
Lagkitan.
ang tawag nila rito mga kaibigan, lagkitan to. Ewan ko kung familiar kayo dito mga kaibigan sa ano na to, sa saging na to. Nung napunta ako dito <laughs> sa Antipolo, sabi ko, ano kaya saging to, te? Ano bang saging to? Sabi ko ganun doon sa binilhan ko ng ano, ng sowi. Lagkitan yan. Ah, ganun ba? Eh, ngayon lang ako nakakita ng ganitong saging. Pero masarap eh. Yun, ang ano lang dito, benefit yung hinog, masarap. O yan. Nakikinig yata sa akin tong manok na to ha. Chismosa ka ring manok ha. Nakikinig ka sa aking ano ha, sinasabi.
Ayan, ito manukod. <laughs> Ito, mayroon ako napanood na video. Pag nagputol daw kayo mga kaibigan ng ano, ng saging, sabi doon, wag daw putulin ng hanggang doon sa puno. Bakit kaya? Ang sabi niya kasi may naka-steady pa raw tubig dito. Ah, sabi kong gano'n, oo, tama. Magandang <laughs> idea nga naman. Habang nabubulok sa yung tubig niya, pupunta ron. And at the same time, may pagkain nga <laughs> naman yung mga puno. Ang ganda rin, ano, mga idea. Makakapulot ka sa mga tao na ano. Ito, ayan, yung puno ng ito, ano to, yung nyog na to. Dwarf ito. Dwarf ito mga kaibigan.
Si Brian. Ah, si Uncle mo, Brian.
So yun mga kaibigan, kung sakaling nagustuhan nyo yung aking video, eh paki-likes na rin. Tapos sa yung mga hindi pa nakakapag-subscribe mga kaibigan, lapit naman kayo sa aking bahay. <laughs> Entertain ko kayo. Eh, subscribe na lang po. Tapos yung bell sa button, pakipindot na rin kasi para magdating ng notification more upcoming videos, makakapanood kayo dito sa aking backyard farming. Sa mga gustong mag-comment mga friends, mag-comments kayo. Pag-usapan natin, entertain ko rin kayo. Maraming salamat sa mga bagong subscriber natin. Medyo umaangat na yung ating pinagsisikapan. Thank you very much. Salamat.